Lahat ng electric fan ko sa bahay ay kinonvert ko ng twelve volts electric fan motor kasi ay may solar po ako, no? So wala na akong babayaran sa kuryente. Ngayon mga ka-repairman, paano pag-install ng twelve volts electric fan motor at paano umorder? Kung paano umorder, nasa comment section po, no? Ipopost ko po doon. Tapos paano pag-install, panoorin nyo po yung full demo tutorial. Ayan, so bali unang step, kailangan natin kalasin yung motor na naka-stock, no? Or uh, yung motor mismo ng electric fan na two hundred twenty volts. Ayan, kalasin ng apat na tornilyo, yun, tanggal na. Mabilis lang po ito mga ka-repairman, no? Panoorin po lahat, huwag niyo pong i-forward. Ayan, no? Tapos alisin po yung pinaka-shafting. Ayan, tanggalin natin. Pati yung bushing tanggalin din, no? Gamit tayo ng martilyo. Ayan, mga ka-repairman, tanggal na, no? So tanggal na po yung kanyang shafting. Pati yung bushing tanggalin din, no? Ayun. So tapos, yung kanyang lock ng bushing, ito po siya, oh. Tanggalin natin. Yun, lock ng bushing. Tapos, yung kanyang foam, tanggalin din. Iyon. Tapos, pati yung likod, tanggalin din. Iyon, alisin po lahat na nakakonect dito. Ito mga ka-repairman, gumagana pa to, no? Yung uh, motor ng twelve, uh, two hundred twenty volts. So, dahil gusto kong tipid sa kuryente, no, inalis ko na lahat ng mga electric fan ko sa bahay na di kuryente. So, lahat po di battery na. Ayan, no? Sayang. Sayang yung motor, no, nahila. Ayan, gumagana pa kasi to. Sinira ko lang, no, dahil gusto kong i-convert ng uh, twelve volts. So, para tipid tayo sa kuryente, no? Kahit na walang power, ay meron tayong magamit na electric fan. Ayan, no? So, tabi ko to. Pwede pa yon, sayang. Ayan, no? So, alisin natin to. Yung sa likod ng bushing. Ayan, no? Pakishare din yung video mga ka-repairman, no? Para may save nyo po, no? Paano mag, uh, paano gumawa ng twelve volts electric fan motor. Yung iba po kasi nagtatanong, no? Yun, na hindi po nila alam. Kung minsan nakalimutan nila kung paano. Kaya pakishare po para malaman nyo po, no? Nakasave sa inyo. Ayan, tapos, ito po, no? Yung ating twelve volts electric fan motor na bibili sa online, two hundred pesos, no? Uh, limang ka repairman, legit po ito. Dahil bearing po siya, no? Hindi siya bushing, kaya heavy duty, no? Ayan, mga ka-repairman. So, nasa comment section po yung link, no? Hanapin lang po doon, ipopost natin. Ayan, mga ka-repairman, no? Marami tayong motor dito. Lahat, kinonvert ko na. Kasi sakto po siya, no? Yung kanyang L C dito. Ayan. So, bali unang step, lagyan ng wire. No, lagyan ng wire dito. So, kahit baliktad, okay lang yan. Ayan, no? Lagyan ng wire. Kahit ano yung kulay pwede, no? Kasi malalaman natin yan kapag umikot. So, yun. Tapos, U P natin yan. U P natin ng pag ano, no? Iyon. Kabila. Iyon. Iyon, no? Kasi, tatama sa likod dyan, no? Iyon. Tapos, lalagyan natin sa likod.
Tatama po ko sa likod dyan ng buo ng, uh, ayan, no? Kaya po natin niyupi yung wiring. Yan, make sure na hindi siya tumatama sa likod. Yan, no? Ayan. So, ganyan lang siya, no? Napakadali. Ayun. Tapos, mga ka-repairman, yun, sa harap na. So, ganun lang kabilis, no? Ganun lang kadali. Walang kahirap-hirap. Yun, tanggalin po yung lock niya kasi hindi siya makakapasok, no? Yan. Tapos, lalagay po ulit yun, yung lock na to, no? So, napakadaling gumawa, no, mga ka-repairman. So, bali yung twelve volts, twelve volts ko sa bahay na electric fan ay ano na, apat, no? Apat na po siya. So, ayan, no? Dahil inalis natin yung motor niya, hindi na magagamit to. Yung dating tornilyo. So, gagamit tayo ng black screw. Dos po yung haba, no? Ayan, dos, no? Uh, baka ano to, baka uno media, no? Yon. So, dos mga ka-repairman para sigurado, no? Kasi mahaba siya, oh. Humaba ng konti dahil sa twelve volts motor, no? Yon. Kaya hindi pwede yung mga lumang tornilyo. Dahil maliliit lang sila. Oh, ang liit nila, oh. Hindi siya abot, na? Iyon mga ka-repairman, no? So, bali ganyan lang ang paggawa. Tapos, subukan po natin, no, sa battery twelve volts. Yan, tipid po sa kuryente to, no? Tsaka hindi lang yan pag walang power, no? Ah, hindi kayo malinsangan. Kasi pag walang power, kung minsan matagal po yan, minsan gabi, no? Malinsangan, malamok. Yan, para may magamit kayo, gawin niyo po ito. So halagang two hundred pesos lang, no? Meron ka ng twelve volts, twelve volts electric fan motor. Kaysa bibili ka sa online, napakamahal po, no? Ng uh, portable na electric fan de battery. So ayan, kailangan po natin i-centro to, no? I-center lang natin siya. So hindi po siya naka-center, no? Uh, medyo pagawi siya ng ganon, no? So luwagan ng konti. Luwagan ng konti, tapos hilahin lang, no? Ayan. Ayan, silipin natin ulit. Huwag po ganong higpitan, no? Kailangan sakto lang. Kailangan meron siyang uh, free wheel yung motor. Yan mga ka-repairman, gitna na, no? Ayan, no? Gitnang-gitna na po siya. Yan, lagyan na ng L C. Okay, ito po yung L C niya. No, uh, bago yon, ilagay mo na yung lock, yung inalis natin kanina. Ito. Yung clip. Yan, no? Tapos subukan na natin. Yan, nahuhulog, no? Iyon. So, nahuhulog. Gamit tayo ng long nose. Kasi nahuhulog po siya, no? Malalim masyado yung ano niya. Pwede naman tanggalin yung cover niya, ito, no? Para mailagay yung lock. Pero napakatagal. So, para mas mabilis po tayo, long nose na lang. Ayan, no, mga ka-repairman, no? Walang cut yung video kasi para mas malaman niyo po lahat-lahat. Ayan, no? Tapos na. Kasi kung kinakat ko yung video, para baka meron kayong hindi mapanood, no? Ayan. Ayan, sakto po siya, no? Ayan, mga ka-repairman, no? Tapos yung lock niya. Okay, nasan yung lock niya? Asan yung lock nito, mga ka-repairman? Ay. Yung lock niya. Yung lock.
Yun, no? Yung lock. Asan yung lock niya? Ito yung lock, no? Ano ba yan?
Kaya
Yan, mga ka-repairman, no? Hindi ko mahanap yung lock niya. Ah, uh, subukan na natin, no? Hindi naman lilipad yan. Yan, no? Subukan na natin. So, meron tayong gamit na battery na ito, no? Motorcycle battery. Pero mas maganda kung nakalagay po sa solar yan, no? Tulad, tulad ko, nakalagay sa solar. Kaya wala tayong binabayaran sa kuryente. Yan. Uh, subukan na natin mga ka-repairman, no? Yan. So, harap natin sa atin para malaman natin yung lakas niya, no? Yan. Wala pong lock yan, pero hindi naman lilipad na. Yan. So, tulad na sinabi ko, kahit na hindi pantay yung wire, no? Kahit hindi nakalagay yung positive negative, okay lang. Malalaman natin yan sa ikot, no? Subukan na natin. Yan mga ka-repairman, no? Yung ikot baligtad, no? Pag ganun yung ikot niya, kailangan pag ganun, no? So, yun. Ang gagawin lang natin, ililipat yung wire, no? Itong positive, ilalagay, ilala, uh, ilalagay sa negative. Ayan po. Yung ikot niya baligtad. Yan, no? So, kailangan pag ganun po yung ikot niya. Ililipat lang yung kabilang wire. Yan, no? Yan, ang lakas mga ka-repairman, no? Parang electric fan sa bahay. Ang lakas ng hangin niya, ang lakas ng buga, no?